Di makuha ng scanner na ordinaryo.
Yan, good morning idol. Oh, may paano natin? Yan, mau maugong. Tanggal battery terminal. Init oh. Yan, tingin ko sa diode to. Titingnan natin to. Baklasin natin tong alternator. Hmm, init. Kagwantes ka, Bray, kasi sobrang init oh. Pag diode, mainit kasi yung diode eh. Diode, dalawa to. Positive at saka negative. Yan. Yun. Yung isa nasa loob. Yung isa sa loob.
Bus na lang tayo, boss, mamaya.
<clears throat> Isa, dalawa.
Taxi na yun, sa dulo?
Palitan natin diode eh. Okay, dulo. Palitan natin. Itong I C niya. I C niya, buo pa naman. Diode lang. Yung putol niya mga kaidol. <clears throat> Positive. Tsaka ground.
Kasi magnet natin.
Gr- ground. Positive. Kabit na. Alternator. Tapos na pera ng ano, diode. Tingnan natin kung mawala ang ingay. Ingay niya na parang umuugong. Yun, confirm. Tama yung diagnose natin. Diode talaga. Putol yung diode. Kaya malayo pa lang siya, narinig ko na. So, hindi sa alternator bearing, diode ang problema. Okay?